Narinig ni Flamarra ang usapan nga nitong si Terra at nitong si Dea kung saan sinabi nga ni Dea ang katotohanan na nahihirapan siya sa kanyang kalagayan. Sinabi niya sana hindi na lamang ang kanyang ada ang kanyang kaaway sapagkat napakahirap na gawin na kalabanin nga ang ina nga nitong si Dea. Nagkaroon ng mga alinlangan at agam-agam ang dalawa, lalong-lalo na at ganun din ang naramdaman nitong si Terra na hindi rin madali sa kanya sapagkat itinuring niya na kaibigan nitong si Mitena at ngayon nagugulat nga siya sa kanyang nalalaman na ito pala ang kanyang magiging katapat at ito ang nakalagay at nakaulat sa takda kung saan siya mismo ang tatapos dito nga kay Mitena. Dahil sa kanilang mga pag-alinlangan ay nagalit ng husto itong si Flamarra. Hindi na nga niya nakontrol ang kanyang emosyon hanggang sa dumating na nga sa punto na hinamon na nga niya sabay ng brilyante nga nitong si Dea. At hindi na nila magugustuhan ang mga nangyayari sumusunod dahil sumali na rin maging itong si Adamas at itong si Terra imbis na awatin ng mga ito.
Nagulat
Si Pirena sa kanyang mga nasaksihan kaya naman bigla itong napasigaw. Bilang isang asti kung saan ginawa nga ang lahat, tinuruan nga ito para maging malakas, ngunit hindi niya sukat akalain na ang mga ito ay kamumuhian ng isa't isa. Bagay na kailangan pa nga nila ng iba pang kasanayan at ang mga dapat na matutunan ng mga ito ay ang kontrolin ang kanilang mga emosyon. Mayroon silang dapat malaman kung saan kailangan malaman nila na darating talaga sa punto na magkakaroon ng hidwaan, maging sa kaibigan na itinuturing at maging sa tunay na kadugo.
kailangan.
Gaya na lamang ng nangyari kay Pirena at kay Amihan na minsan silang nagkaaway, ngunit ngayon ay natuto sila sa kanilang mga lesson. At ayon sa kanya, ang mga kalaban ay gagamitin ang kahinaan nila, ang mga puso, ngunit kailangan nilang maging matalino nang sa ganon ay hindi sila paglaruan ng mga kalaban. Kailangan din nilang tanggapin ang katotohanan bilang mga tagapangalaga ng mga brilyante ay talagang dapat ay uunahin nila ang kapakanan ng Encantadia dahil yun ang kasama sa kanilang tungkulin. Hindi nila iisipin ang kanilang sarili lamang, ngunit ang protektahan ang bawat nasasakupan at unahin kung ano ang nakakabuti sa nakakarami. Kay Pirena, kung kinakailangan magsakripisyo para nga sa Encantadia ay dapat gagawin nila. Alam niya na hindi ganun kadali, subalit kailangan nilang tanggapin ang kanilang mga atas ay may kapalit na malaking responsibilidad para sa Encantadia. Kaya naman natauhan na ang mga ito at nangako na rin itong si Terra na hindi na mag-alinlangan at protektahan ang Encantadia.
At tutuparin ang nakatakda na gagawin niya kung saan siya nga mismo ang tatapos nga dito kay Mitena. Subalit sa isang panaginip ay magpapakita nga sa kanya itong si Mitena kung saan naaawa naman siya at napayakap ito sa kanya. Maging itong si Cassiopeia kung saan tinawag ang kanyang kakambal dahil gusto din itong malagay ito sa kabutihan. Kaya naman nakapag-isip na nga itong si Terra, gagawa siya ng paraan kung paano magkakaroon ng katahimikan ang Encantadia. At naisip niya na tila may kunting kabutihan sa puso nga nitong si Mitena. Kaya susubukan niya makipag-areglo at susulatan ang reyna kung papayag ito na magkakaroon nga sila ng usapan ng pansamantalang kapayapaan sa Encantadia. Ang hindi alam nga nitong si Terra ay may pagkataksil ang reyna at sinabi nga nito sa kanyang mga tauhan na handa siyang magbayad ng malaki. Mapunta lang sa kanya ang naturang ulo nga nitong si Terra dahil para sa kanya malaking banta itong si Terra at hindi siya mapapanatag hanggat buhay nga itong si Terra.